Good morning, good morning. Magandang araw mga idol. So we are checking to our ano, ampalaya. Kasi po nakikita natin na mayroon talagang mga damages. Maraming natatamaan sa insekto sa ampalaya natin mga idol. For this weekend, nisprayan naman namin ng mga pangpatay ng insekto mga idol, pero uh, hindi madali ma-prevent mga idol, katulad dito. Yan. So napakahirap. Eh, dati ay nag-spray kami ng uh, gold at medyo matapang yung halo namin. And then pagkatapos noon ay nag-spray naman kami ng lanit, pero ganun pa rin mga idol. So ito yung mga problema ng mga farmers na ang ganitong mga sakit mahirap solusyonan kapag, lalo na kapag hindi mo to uh, kabisado. Ito mga ka-farmers, oh. Alam nyo ba ito mga idol, napakadami po ang ganito. Yun oh. So dami talagang ano yung tinanggal namin mula dito sa mga puno na to. Uh, maraming bunga yung mga ampalaya namin mga idol. Kaso lang uh, nagkataon na talaga na dadami yung mga ganito. So tingnan natin papunta doon mga idol, papakita ko sa inyo. Pero bago yan, nais ko muna magpasalamat sa inyo sa patuloy na pagsuporta sa ating channel, sa walang sawang panonood sa ating channel mga idol. Malaking tulong para sa atin para ipagpatuloy at uh, patibayin ang ating channel. Kayo lang po ang dahilan uh, kung bakit na uh, maging uh, lakas loob po tayo na i-explore po yung mga ano natin ginagawa natin bawat araw, especially sa mga uh, mahilig po magtanim. So uh, happy farming sa inyong lahat. At kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag kalimutan mag-subscribe para po na kung saan ay uh, makapanood kayo sa mga binibidyo ko, mga, mga tanim po natin. Kasi iba-ibang mga tanim po ang ating inaano pinopost dito sa ating channel mga idol. So let's go na po, ay titingnan natin yung mga ampalayas natin na natatamaan o nadidilaw. Okay? Ito na po mga idol. Uh, huwag kayong magtaka kung bakit ganyan. May mga uh, may mga ganito kulay na na nalalanta kasi uh, inalis po namin yung mga puno niyan. Kasi yan po ang tinatawag na mga uh, lalaki, lalaki na ano na ampalaya na hindi po bunga, kaya itinanggal namin sa mula sa lupa, pinutol namin mga idol. Kasi bira, uh, um, marami yan sa mga ampalayang katulad nito, mga hybrid mga idol, ay kadalasan po mayroong mga lalaki o male, no? So hindi pa yung bubunga, rarabo, dadami lang po yung ano niyan, yung mga dahon niyan at yung mga sanga, yung talbos niya dadami lang talaga, tapos hindi bubunga. Yun po mga idol, oh. Pinutol namin yung puno, puno niya. So dumami yung bunga natin, uh, bubunga ng ampalaya natin ngayon mga idol. Kaso lang uh, marami po ang nagkakaroon ng sakit katulad nito. Yan. So hindi pa namin nasolusyonan ito mga idol. Yun ang mga ang sakit na mahirap talaga maiwasan kung ikaw ay nagtatanim ng ampalaya. So ang gawin namin nito ay uh, try namin na i-interval agad namin yung ano, yung yung spray namin para po na kung sa ganun ay prevent po natin yung pagdami ng ganyan. Kasi yung mga insect talaga ay hindi napapatay basta mga idol kapag dumami na sila. Kaya ang iba na uh, marami talagang ampalaya nagdidilaw sa ating uh, ampalaya ngayon mga idol. Kaya ang iba nilaglag na namin kanina pa. Medyo mara, medyo marami na talaga mga idol. Kaso lang yun po ang dahilan. Malaki na po yung mga ampalaya natin mga idol. Ayun oh. So pwede na tayo magpitas bukas. Lunes ngayon ay bukas ay Martes, araw ng pitasan. Ito mga idol oh. Oh, iba ng kulay. Ayan. Yun talaga mahirap sa ampalaya mga idol. Sakit sa ulo to sa mga farmers. Yung mga inaalagaan talaga na mabuti. So alam nyo mga idol ay ang ampalaya hindi lang ordinaryo ang pag-aalaga nito. Kailangan ng uh, sa tamang pag-aaruga upang maka bumunga siya at makaharvest tayo ng magandang quality. Tapos sa uh, ganyan po, maraming sakit. Yun, dami nga nilaglag namin mga idol. Yan oh. Yan. Sa spray, uh, okay naman siya sa spray. Kaso lang hindi talaga babasta ma-prevent yung mga sakit na ganito. Ayun mga idol oh. Yun, aalisin na lang natin to. Dami talaga. Pero try namin sa susunod na halimbawa mag-spray kami ngayon. Uh, pagkabukas mag-i-interval kami uli. Tingnan namin kung anong resulta mga idol. Napakahirap mga idol eh. Sayang yung mga bunga sa ampalaya natin pag ganyan. Alam mo, uh, pag isipin mo talaga, malulugi tayo kapag ganito. Sakit sa ulo to eh.
Tapos mga ganyan mga idol ay nakasabit, kailangan talaga ibaba. Kapag hindi na ibaba, tingnan yung mga idol. <laughs> Yung kulay niya talaga ay yung ano niya, yung katawan niya na curve siya eh. Marami yan dito mga idol yun, oh. Uh, tinanggalan namin. Ayun sa kabilita, kabila oh, na ano na, mabubulok na nga eh. So napaka ano talaga eh, sayang. Sayang ito pa oh. Ito pa mga idol oh. Yan. Akala kasi ng karamihan ay madali lang to alagaan ang ampalaya. Yan oh, nandidilaw na. So bawat araw po ito mangyari mga idol, ang pagdidilaw ng ampalaya kapag tinamaan siya ng sakit. You know, you know. Yan. Halatang halata natatamaan talaga sa inject mga idol. Yan oh. Yan, tamaan yan sa inject. Yung parang yung mukha ng insekto na parang ano, yung tawag sa Bisaya, parang alampinig, yung kulay dilaw. Yung talaga nag-i-inject nito. Oh, kita nyo naman, dito talaga nagsimula yung dilaw niya. Oh, yan. Saka yung tama talaga, oh, kitang kita natin. Yan oh. Yan. Kasi yung ano, kapag marami ng dahon yung ampalaya ay talagang ganyan. Kaya ang advice ko sa inyo mga idol ay huwag kayong ma-stress kung ganyan. Eh ano lang yan, uh, natural lang yan sa pangyayari sa ating pananim mga idol. Yan oh, yung mga dilaw na yan. Hmm. Natural lang to mga idol. Eh wala tayong magawa kung mga ganyan mga idol, ay gawin lang natin the best para sa ating ano. Kaya uh, next time mag-i-spray kami, i-interval namin agad. Ito mga idol, papakita ko sa inyo, marami nga eh. Tamaan ng ano, yung nalis namin lahat. Yun mga idol oh. Yan oh. Yan. Ito yung marami na. Hmm? Sayang, di ba? Yan, tambak na yan. Kasi ganyan yung mangyari sa ampalaya. Yan. Kaya pag ganyan yung ampalaya nyo ay talagang ano yan, natural lang yan. Pero kung hanggang kaya natin i-prevent, i-prevent natin yan kasi sayang naman mga idol. Ilang beses na kami nag-ampalaya, eh ganito dati eh, uh, ganito din ang nangyari. Pero hindi naman sa lahat na pagkakataon mga idol. Mayroon kasing panahon na tatama yung mga sakit, lalo na pag marami ng bunga. Ayan, hanggang dyan lang po yung mga masasabi ko mga idol. At salamat sa inyong panonood.
At sana makapagbigay tayo ng uh, konting idea po para po sa pag-aalaga ng ampalaya. Kung mayroon tayong mga uh, ganitong mga maranasan na mga uh, uh, sakit ng ampalaya po, ay hindi po natin dibdibin yung ano, uh, gawin lang po natin yung makakaya natin na gawin sa pag-aalaga natin sa ating mga tanim. Ayun lang po at magandang araw po sa lahat. At salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel. God bless po.